Isang mainit na hapon sa lahat. Yan, napaka-cloudy. Mainit siya, natatakpan ng konti ng clouds. Yun. Diyan, kahit mainit, marami pa rin bunga yung mga puno ng niyog. Ayan. Marami pa rin bunga. Lalaro ang mga ibon. Lumipad siya. Yan ang inakyat kong lansones. Magandang ano doon. Yan, potted plants. Yan ang dinidiligan ko araw-araw. Okay, just an update, babush.